So guys, na-experience nyo na ba na biglang hindi umandar yung inyong grass cutter? Pero before, umaandar siya, no? Tapos bigla na lang huminto. So sa mga first time ma-experience yung ganitong problema ay isi-share ko sa inyo kung ano yung dahilan kung bakit ayaw niyang umandar. Ayan. So hindi ko lang ika-cut yung videos, ipa-fast forward ko lang. Ayan. So sa mga first time na maka-encounter ng ganito, yan, naka-choke close, choke open, choke close, choke open. Yan yung ano, yung daanan ng hangin ng ating carburetor. So tanggalin lang natin yan. Yan, so yan, suportahan nyo lang yung ating carburetor. Ayan, meron niyang o-ring sa likod. So dapat hindi yan mawala, yung o-ring na yan. So hindi na lang natin yan tatanggalin para mas mabilis yung pagpapalit natin ng sirang component ng ating carburetor. Ayan. So eto, tanggalin natin yung return, fuel return hose. Eto, tanggalin natin yan. Tapos yung fuel intake ng ating carburetor, yan yung supply niya. Pasok dyan yung ating fuel. Ayan. So dito ay ang naging problema kung bakit hindi siya umandar at bigla na lang siyang namatay, ano, dahil nga nasira itong primer valve niya. Ano, nabutas. Butas yung kanyang primer valve. Siguro sa katagalan o kaya pag nag-dry, matagal na hindi nyo nagamit ang inyong carburetor, tapos wala siyang ano, no, wala siyang lamang gasolina. Tapos ayun, nagda-dry siya. So yan, yung tinatanggal ko to ay sinusuportahan ko rin yung ating carburetor kasi mahaba na ano to eh, na screw. So matatanggal yung gitnang part ng ating carburetor, which is merong spring dyan at saka yung parang manipis na parang diaphragm or gasket. So ayaw kong ma-misalign yan. So merong spring yan doon. So ito lang naman yung papalitan natin, yung kanyang primer valve. Yan. So kung mapapansin nyo, ayan, pinalitan ko na siya ng bago. So hindi ko binibitawan yung ating carburetor kasi maghihiwalay yan eh. Kasi natanggal na nga yung mahabang screw. Ayan. So importante guys sa paglalagay ng yung mahabang screw ay naka-align siya, no? Kasi kung hindi, matatamaan niya or posibleng hindi niya pwedeng matamaan niya yung ano, yung gasket doon in between sa ating carburetor. So meron niyang gasket, ano. So ayan. So Ganito lang yung pagpapalit ng primer valve. Yan, kailangan kasi yan guys para initially magkaroon ng fuel yung ating carburetor para umandar yung ating grass cutter. Tapos once na umandar na siya, so magsi-circulate na yung fuel from galing dun sa ating fuel tank. So ito, siguraduhin lang natin ay naka-align or hindi naipit yung o-ring. Ayan, yung o-ring dun sa ano. Ayan, kakabit lang natin to. Ayan, so hindi ko siya ikinat, fast forward lang. Ayan, so check nyo yung o-ring kung hindi ba siya naipit. Ayan, so check nyo. Kasi minsan sa pagmamadali ay naiipit yan, so nagkakaroon ng singaw, ano. Ayan, so dapat yung daanan ng hangin ay manggagaling dito sa ating airbox. Merong nakalagay na foam yan para ma-filter out yung mga dirt, ano, yung mga dumi. So ito ay yan, daanan niya ng hangin. Minsan ay natatanggal yan, so hindi maganda yung andar ng ating grass cutter, no? So kailangan nyo ring i-check yan. So ito ay kakabit na natin tong fuel return niya. Yan, at saka yung fuel in supply. Yan, so yan, sundan nyo lang yung videos kung first time nyo na ma-encounter yung ganitong problema ay at kahit papaano meron kayong idea kung ano yung titingnan. So ayan guys, ipa-primer na natin, ano. Ayan. So ipapump lang natin siya. So mapapansin nyo dun sa fuel return ay magkakaroon niya ng fuel pababa. Ayan o. Ayun, nagkaroon na ng fuel yung ating primer valve. So mapapansin mo yung ating fuel return. Ayan o, ayan, bumababa na yung fuel niya. So nagkakaroon na ng circulation ng fuel. So meron ng fuel yung ating carburetor. At once na umandar yan ay hihigupin niya na, ano. Ayan. So i-ano natin, naka-choke. Ayan, naka-close yung ating choke. Ayan, naka-close, open. Ayan, naka-open, naka-choke. So kailangan natin i-choke kasi para magkaroon ng rich condition, mas maraming fuel. Ayan. So paandarin lang natin. Ayan. So ayan, so Ayan, so yan guys, minsan ganito, ayaw umandar. So i-an nyo lang, i-adjust nyo lang kung naka-choke or hindi naka-choke. Tapos yung kanyang ano, yung throttle cable niya, i-an nyo lang, i-open nyo lang para ayan. I-open nyo lang yung kanyang throttle cable. So yun lang guys, sa mga first time na maka-encounter ng ganito or gustong palitan yung primer valve, ay yung video na to ay para sa inyo. So salamat guys.